Taas kanang kamay. Na!
Ang panunumpa ng isang kawal Pilipino ay nagpapakita ng katapatan na pagsisilbi sa bayan,
Sabay-sabay natin bigkasin ang panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino.
Buong katapatang nanunumpa
Sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag.
dedikasyon sa pagtatanggol sa kasarinlan at kapayapaan ng Pilipinas.
na may dangal, katarungan at kalayaan.
Sa panunumpa, ipinapangako nila ang katapatan sa watawat, pamahalaan at mamamayan, at ang kahandaang isakripisyo ang buhay para sa kalayaan at demokrasya.
Na ikikilos sa sambayanang maka-Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa.